Yung ano?
Ito lahat ng naipon ko. Bali, timbangin natin kung ilang kilo kada one K. zero, zero, one K, two K, three K, four K. four K sa isang kilo para hindi kayo ma madaya saka <laughs> pagkamali. Sobra pa nga ng isang guhit yan, yo.
Ano yun? Less na.
Less na yun, less. Bali lahat ng ten K. Ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Kulang na isang guhit para mag... Bakit ganun?
Eh, sinama lang nila kanina. Kailangan, sadyang ngayon lang timbang ng pera.
Ito, ayan ang timbang. Sa ten K yan, sa ten K. Isang guhit lang para five and a half. Ay, hindi, may daya. May, mami, may tag sampu pala, no? Kaya ganun. Yun lang, yun lang.